Yo! Sa pagbabalik na naman ng Stoneworks T V mga kaibigan. Ah, sa umagang ito mga kaibigan, no? Siyempre kasama na, na naman natin yung katropa natin. Ah, tatawid kami na ngayon ng ah, Pulo Banga papuntang Malinao mga kaibigan, kasi pag umikot ho tayo ng ano, ng tulay doon sa may sa may Tigayon, so sobrang layo mga kaibigan, no? Sobrang layo. At naisip po namin na gumamit na kami ng ano, ng life jacket ho namin mga kaibigan, para shortcut tayo na tatawid ron sa ano, o sa ilog. So yun. At hindi to at, at andito po yung gamit po natin mga kaibigan. Ito yung gamit po natin mga kaibigan, no? Mag life jacket tayo. Ito. Bali dalawa to mga kaibigan. So ito yung ginagamit namin pag ano, pag napunta ho kami ng ano, ng bye-bye, pag naliligo kasama yung mga ano namin, kasama yung mga anak namin. So yun, uh, tabangan nyo na lang ho mga kaibigan, no, sa pagtawid namin mga kaibigan. Maraming salamat ho.
At so mga kaibigan, no, nandito na ho tayo sa Aklan River, no. Hindi na ako nag-video para nung galing sa bahay, para diretso na ho tayo, no. Baba na lang ho tayo rito sa may ano. Dito ka. Baba na lang ho tayo rito sa may ano, no, sa may dike na kung saan eh, tatawirin natin yun, yung Malinao na area. Yun. Kasi pag dum pag dumaan pa tayo sa ano, sa Lezo Malinao, napakalayo ng mga kaibigan pag highway. So dito lang tayo dadaan, no. Hanap na lang tayo ng mga mababaw na parte ng ano, ng tubig dito. At ito dito yung mga ano, mga bahay rito sa paligid ng mga kaibigan. Ito yung bahay rito. Baba lang ho tayo rito, no, mga kaibigan, para ma makapag ano tayo, makapagtawid tayo sa kabila mga kaibigan. Ito si Kuya, meron diyang tanim, tanim ng mga ano, eh, gulay dito sa ano eh, sa baba ng ilog eh. Sitaw yan eh. So dito na tayo mga kaibigan, no? Baba na tayo rito. <clears throat> At babal at babalutin lang ho natin tong ano natin, cellphone, no, mga kaibigan, para hindi mabasa. Kasi hindi natin tansya yung lalim na ito. Baka mamaya hindi na, uh, malalim na talaga siya, baka madali tayo at hindi tayo matuloy sa pag uh, vlog ron sa kabilang ano, uh, dako mga kaibigan, no? So prepare na tayo mga kaibigan.
So yo, ho mga kaibigan, nakatawid ho tayo ng ano, ng Aklan River. So ito yung partner natin, basa. At tinawid ho namin yung mga kaibigan, no. Yan, tinawid namin yung dalawang ilog na yan. Yun, uh, sa wakas, ay, ang ganda.
Ito, pinaghati ng ano, pinaghati siya, oh. Dalil ko to, baka de buenas to. Ano? Di ba, Han? Ang ganda naman na ito. Be, matibay ka. So yun, at sa ngayon mga kaibigan, no, narito tayo sa ano, sa pinakatawid, no. Ayun na, oh. Ayun na yung pinaka, ano, sheet pile mga kaibigan, no. Yan. At uh, maulan dito mga kaibigan, maulan. Ayun, no. Maulan, no, mga kaibigan. Ayun. Pupuntahan natin mamaya doon, mga kaibigan. At ito na yung tawid, no, di ba, mga kaibigan. Sa halip na doon kami dumaan sa may pinaka-highway, no. Yung pinaka-highway sa may, ano, may tulay, no. Tinawid na lang ho namin to. Ito. Uh, tinawid na lang ho namin yan, no. Malakas yung agos dito kaya hindi kami sumuong dito. Dito kami banda sa may kabila. Dito. So yun. Ito yung tsura ng partner ko. Ano masasabi mo, Hanipay? Ano masasabi mo? Chill lang, chill. Chill, chill lang daw. Yun. Ha? Nakaka, ano, nakaka-explore, no? Yun. Ah, adventurous kasi kami mga, mga kaibigan. So, yun. Ah, uh, syempre, eh, ginagawa rin namin yung best namin, no? Dito sa mga, ano, sa mga, mga kakaibigan natin, no? Na mga taga-subaybay natin. Ah, uh, nagpapasalamat po tayo ng, ano, marami. Dahil walang sawang uh, panonood ng uh, vlog ko mga kaibigan. So, yun. At sana hindi kayo magsawa mga, mga kaibigan sa pagsuporta kay Stoneworks. Ang ganda pala rito, ha, no? Oh, ito na, ito na, ito, ito. Ito, ito, ituturo natin mga kaibigan. Ito, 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 ito. Kung anong meron dito. Ito na yung tsura ko ba, mga, mga kaibigan, no? Ano? Yahoo! At nandito kami sa may Aklan River, mga kaibigan. Ito na yung tsura dito sa kabila, mga kaibigan. Yan. Ito na yung tsura. Dito. Ayan na, ayan. Yan. Andiyan na yung sa may bundok na yung parte, yung ano, yung, hindi, malinaw na to eh. Yung highway kamo, andun na sa may, ano, sa may, may, may dulo na yun. At malakas yung ulan dito mga kaibigan, no. Yan. Oh, grabe mga kaibigan, yung tsura niya, no. Nakakatakot, oh. Tingnan mga kaibigan, no. Ayun, tingnan nyo, yun. At lalapitan natin yan, no, mga, ano, mga, mga, mga kaibigan, no. Lalapitan ho natin yan. Tatakpan ko na ito yung cellphone ko, baka babasa. Ano? Dito. Ah! Dahon ng saging, no? Para matakpan yung ano natin, yung, yung camera natin, no?
Maulan ito mga kaibigan, maulan. Yun, lapitan natin yung ano na yun. Oh. Teka. Kukunin ko to. Itakip ko sa ano, itakip sa cellphone. Siyempre may kutsilyo tayong dala mga kaibigan. Hawakan mo, han. Hawakan mo. Takpan natin. Hop. Hop. Takpan natin yung camera natin mga kaibigan. Oh. Baka basa eh. Ito. Ah. Eh, paano ba? Ganito ba? Tama ba kanina? Tama ba? Eh, buksan pa natin konti. Teka. Yun. Hop. Hop. Hindi, hindi naabot. Ayun. Okay na. Hindi, hindi naman ano yan. So, yun oh, mga kaibigan. Nagawa natin na para ano. Pero, pero mas maganda sana to, no? Ito malaki, no? Eh, ito sana yung gawin natin. Eh. Tuyo. Ano? Pantakip dito. Oh! May sako ako nakita mga kaibigan. Teka. Lalapitan natin yung sako. Ano kaya? Wala. Ano lang. Mga inaanod lang. Galing sa may ano. Tataas mga kaibigan. Maulan ito mga kaibigan ha. Maulan. Wala. Hindi ko kasi pwedeng takpan ito ng ano eh. Hindi ko, hindi ko, hindi pwedeng takpan sa doon. Ay, may ano ron, oh. Ito yung maganda ano. Papantakip sa cellphone natin kasi naulan dito eh, mga kaibigan. Naulan talaga. Ito, nakita ko. Buti nakita ko to mga kaibigan. Oh. Ito pwede rito eh. Ano? Ah, pwede rin yan eh. Diba? Ano, ano mas maganda? Ito? Pantakip? O ito?
Ah. Teka. Ah, so yun, malakas yung ulan mga kaibigan, no? Ginawa na lang namin ng paraan ng ano namin, itong camera namin, no? Para hindi siya, ano, para hindi siya mabasa mga kaibigan. Ayun na. Uh, pupuntahan natin yung ano rito, itong nasonahan mga kaibigan. Kung saan ho kami bumalik nung nakaraan mga kaibigan, ito yung sana yung tumbok nun mga kaibigan, ito. Ito, ito sana yung tumbok nun ng, nung, doon ba sa may maisan, ito na sana yung tumbok ng mga kaibigan. Hindi lang namin tinuloy, so ga, ga, dahil ano, ah, sobrang ah, liblib ng lugar at saka hindi natin kabisado yung mga tao ng mga kaibigan, no? Ganun yung kahirap yung daan doon, tsaka masyado maputek, no, mga kaibigan. Kaya uh, minabuti namin ng uh, kasama ko, no, na bumalik na lang ho kami, na lang ho kami mga kaibigan. So yun, at nagawa, nagawa ko na ng paraan itong ano namin, itong cellphone namin. Tinakpan na lang namin itong ano, uh, camera ng rubber, no, mga kaibigan, no, para sa ganun, hindi mabasa tong cellphone at saka yung ano natin, ah, uh, camera natin mga, mga, mga kaibigan. So yun. Ito po yung ano, ito po yung actual na ano, na harang dito sa ano, sa may R I S, no? Ayun yung R I S mga kaibigan, no? Teka, i-zoom ko lang mga kaibigan. Ano yung R I S mga kaibigan? Masyado lang ma, ano, mambon. Malakas ang ulan mga kaibigan. Ito na yun yung actual, no, mga kaibigan. Ito na ang bato na to. Maka, malakas ang ulan mga kaibigan, no? Ito na yung ano, ito na yung pinaka uh, sheet pile, no? Kung saan ho, lagi natin nakikita pag nandun lang tayo sa may ano, sa may, sa may R I S, no, mga kaibigan. So ito na yung actual, ito na ho, yan. At sa ngayon mga kaibigan, no, wala pa ho tayo nakikita ano rito, no? Wala pa ho tayo nakikita na mga kubo rito. Uh, by the way, may kubo tayo nakikita mga kaibigan. Ayan, oh, ayan ang kubo. Ang problema lang natin, ng, ng, natin dito, yung ano, tawag rito, yung malaking kahoy, no? Na may malaking kahoy na may bato, may may batuhan. Ito na ho. Yan. Ito na yung actual na napuntahan natin na yung ano, yung R I S, no, mga kaibigan. Ito yung sheet pile mga kasama. Ito na yun. Yan.
Dito tayo. Mag-ingat ka, mag-ingat ka. Dito na kami mga kaibigan, eh. Yan. Kung saan, oh, ito na yung sheet pile na pinuntahan ng mga rescuer natin, no? Nung, ano, nung nakaraang ano, uh, buwan. Ito na ho yun mga kaibigan. Ganito na yung posisyon, uh, sitwasyon dito, no? Ha? Dito ka lang naman sa mga ano, huwag madulas pa. Dito lang. Mag-ingat ka lang. Huwag dyan. Mga dulasan dyan eh. Dito lang ha. Mga bakal, ah, baka baro ka. Bakal. Oo. Ito lang mga kaibigan. Mga bakal ha, baka mano ka, bakal oh. Oh. So, ah, uh, kinatatakutan natin dito, buhaya na mga kaibigan. Baka pinukulaw tayo. Ito, ano, tayo na mga kaibigan eh. So, ito na yung pinaka, ano, pinaka-sheet pile, no? Nilapitan na ho natin ng ano. So, ito na yung sheet pile mga kaibigan. Yan. Malakas ang agos mga kaibigan, eh. Ito, may butas na ito mga, mga kaibigan, eh. Butas na ito, eh. Ito, may butas na ito, eh. Mag-ingat ka, madulas, ha. Mag-ingat ka, madulas. Mal malumot, eh. Ay, butas na pala ito, ha. Eh? Diba? Ay, mga kaibigan, ano? Oh, diba? Oh. Oh. Pinapakita ko lang sa inyo mga kaibigan, eh. Yan. Ha? Ay, malumot talaga yan. So, ito na. Ito na mga kaibigan yung pinaka, ano, yung pinaka sheet pile, ha? Pero, yun ang sheet pile natin ito ko mga kasama. Papunta rin sa ano, sa dulo, hanggang makakaliw sa Arayos. So, napakalakas ang tubig rito. Ayan. So, pwede rin tayo tuloy dito. Pero, mag-ingat lang talaga, eh. Baka madulas ka, may, ano, may sala ka doon sa baba, mga, mga, mga kaibigan. Kaya-kaya naman sarap yan, eh. Ayos dito. Ayoko lang kung mga karanta rito, no?
Ha? Ito ba ako? One. Teka! Teka, teka, teka. So, may kubo rito, no? Mga, mga kaibigan. So, yun. Parang sumara yata ako. So, dito tayo, no? Dito na yun, mga kaibigan, no? Ito na.
Mababaw lang doon.
Ah, mababala talaga yan. Pero madalas yan eh. Puro lang ano, puro, ano, puro lemon. So, yun. Ah, hindi tayo pwede dumaan dito, no, mga kaibigan. Dito hindi tayo pwede dumaan. Gawa ng, ah, wala rin tayo makapaka dyan. Malalim masyado. Ah, dito na tayo dumaan, no, mga kaibigan, no? Dito na. Yun. At wala ho tayo nakikita ng ano, puno rito malaki ng mga, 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 mga kaibigan, no? So ito na, no? Malinaw area na to mga kaibigan. Malinaw area, no? Ay, may papaya. Ay, no, papaya. Ayun, ano, may makausap tayo rito ng lalaki, no? Para makahingi tayo ng panggulay. Dala-dala ko pa yung bato. Ito, mga, mga kaibigan. Ito. Ano kaya itong bato, klase bato na to? Oh! Ibang klase na, no? Makahiya, di ba? Makahiya to eh. Ibang klase makahiya. Ang laki na, no? Malaki siya. Ano? Makahiya nga talaga, pero malaki siya. Halika. May kubo. Ayun, no? Punta natin, may kubo. Halika. Oh! May kubo, may kubo, may kubo. Teka, teka natin. May kubo.
Ano? Ay, ang ganda dito, pambihira. Ang ganda dito. There's a butter by the lunch. Oh, la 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 la. There's a butter by the lunch.